Kasi,
Alam ko na niluto mo. May hula ako. Amoy na amoy ko na eh.
ano naamoy mo sa bahay? Ate Rose? Ay, good morning, Lindy.
Morning po.
Nasaan si Ate Rose?
Nasa baba po.
Nilabas ba ni Ate Rose yung ano?
Ah, dito na po, sir.
Ay, yung pata at saka labong.
Yes po.
Yeah, magluluto tayo ngayon ng paborito nating paksiw na pata.
Ah,
Yes, kasi uuwi din si Hubby David today. Excited ako. Susunduin ko mamaya si Hubby David sa airport. At tamang-tama, malamig ang panahon. Maulan ngayon, masarap ang may sabaw. Kasi ang paksiw na pata sa amin ay may sabaw, di ba, Lindy?
opo.
Wow! Bagong ligo na si Lucia at saka si Bella. Niliguan na ni Lindy ang aking mga baby. Mabango na uli.
Mabango na si Lucia at Bella.
Si Lucia, mabango ka na rin? Wow, bango na. Thank you, Ate Lindy.
<laughs>
Pinaliguan kami. Pabango na uli kami. Pwede nang i-kiss ng marami.
At bago na rin yung tulugan nila.
At bago na rin ang kanilang higaan para mabango sila.
Palitan ko na.
Thank you, Ate Lindy. Sabihin niyo, Lucia, Bella. Thank you, Ate Lindy. <laughs> At yan, magluluto na kami ni Lindy. Ano lulutuin natin, Lindy, ngayon?
Paksiw na pata.
Paksiw na pata na may labong. May nabili kaming labong dyan. Tapos, magluluto lang tayo, Lindy. Hindi ko lang alam kasi kung kakain si Hubby David pagdating niya, pagsundo ko galing airport, pero at least may food na tayo. Kung hindi man kakain, pwede na yan hanggang dinner.
Opo. Yes po.
<laughs> So, mag-start tayo magluto ng aming paboritong paksiw na pata, Quezon, Batangas tayo. Lagyan natin yung mga pata dito sa sa pressure cooker para palambutin na natin. Yan, lagyan lang natin lahat to. Dalawang pata yung lulutuin ko. Kasi I think mamayang gabi, dadaan yata dito si Ate D. So para makakain din siya. Lagyan lang natin lahat yan. Lagyan na natin ang bawang. Yan. Tapos sibuyas din. Lalagyan natin ng sibuyas. At maglalagay tayo ng isang pork cubes. Pamintang buo. Yan. Maglagay din tayo ng asin. Siguro mga tansya-tansya lang. Dalawa. Yan. At pagpapalambot na ating, ating pata, isasabay ko na rin yung labong. Yung labong naman kasi, hindi naman kasi ito nalalabog. Kaya okay lang na isabay na. Yung mga labong na yan. Yan. So yan na, napaghalo na natin. Napakasimple lang ng ingredients, di ba? Papalambutin lang natin yan. Um, pag tumaas na yung ating, uh, itong red mamaya dito, siguro mga thirty-five minutes. Tapos pwede na natin timpla ng suka mamaya. Eh, nagchat na si Hubby David, boarding na raw siya. Kaya ako, habang pinapalambot ko yung pata, maliligo na at magbibihis. Kasi paglambot naman ng pata, lalagyan ko na lang ng suka yun. Tapos, Ate Rose, Pag uh, lagay ko ng suka mamaya, kasi baka mamaya malit ako kay David. Ikaw na magpatuloy ha, pagluluto.
Okay po.
<laughs>
Pag malambot, lagyan ko ng suka, sir.
Uh, hindi baka maabutan ko pa naman pag malambot na yan ha.
Ah, okay.
Tapos ikaw na magpatuloy.
Opo, sir.
Thank you. So ito na nga mga HubbyBees, tapos na ako maligo at magbihis. And mukhang hindi ko na naabutan yung niluluto ko. Mukhang malambot na. Pero andun naman si Ate Rose kasi uh, binabantayan niya yung niluluto ko. I'm sure siya yung nagpatuloy ng niluluto ko. Tingnan natin. Ate Rose, tapos na yata ang thirty minutes. Ah, pinatay mo na? Sige, ano na natin, buksan na natin tapos talagyan ko na ng suka ha. At eto na, malambot na ang ating pata. Ay, grabe, sobrang lambot. Hindi oh. Lala, pasobra yata ang ating lambot.
Mm, opo.
<laughs> Dapat pala twenty-five minutes lang ano, yung lambot, sobrang lambot. Anyway, lagyan na natin ng suka, ang paborito nating Select Cane Vinegar. Ate Rose, malilit na ako ha. Ikaw na ang magpatuloy nito ha.
Sige po, sir. Ako na lang po.
Lalagyan lang natin ng maraming suka. Tapos, yan, nops. And, hayaan na natin kumulo. Huwag nating takpan. Lagyan na din natin ng sili. Ate Rose, ikaw na tumikim-tikim. Ikaw na mag-adjust ng lasa ha.
Opo. Tapos, okay na po yan, sir. Papatayin ko na po.
Hmm, tikman mo lang kung kailangan pa ng asin or what ha.
Okay.
Konti pa.
Sige po.
Yan. Iiwan ko na itong paksiw na pata kay Ate Rose.
Opo, ako na.
Alagaan mo mabuti yung paksiw na pata.
Opo, sir.
Char!
Ako na po bahala.
<laughs> Alis na ako ha. Okay, thank you.
Okay po. Ingat po kayo, sir.
So nag-chat na si Hubby David. Uh, thirty minutes early daw ang kanyang arrival, nakakaloka. And nandun na siya sa bay. Uh, naghihintay sa akin. At sabi niya gutom na gutom daw siya. Tamang-tama, buti na lang nagluto ako ng paksiw na pata. At nasa na si Hubby David? Ito na, nakikita ko na siya. Nakasando na andun sa may Bay nine. Chat muna natin si Hubby David. Hindi siya nakatingin. Naka? Meron siyang kachat. Sino kaya ang kachat niya? Char. Ayan. Nakita ko, sinisilip na niya ako. Nabasa niya yung chat ko. Ayan o, oh, nakangiti na. Kita ko. Nakangiti na si Hubby David. Hi! Kanina ka pa? Ma'am, kanina ka pa?
Hi, baby!
Mas ka na, pusama na.
<laughs>
Mapapagalitan tayo, bilisan mo.
Wait lang.
Bubuksan ko na yung likod.
Ha?
Bubuksan ko na yung likod.
Ah.
Ito na.
I'm back!
Yes! And nandito na si Hubby David. Ang aga mo.
I'm back la. <laughs>
Ang aga ng flight mo.
Oo, thirty minutes advanced.
Oh. Nagugutom ka na?
Mm-mm.
Nagluto ako.
Anong luto mo?
Secret. Mamaya malalaman mo.
Baby, masarap!
Yeah, syempre, masarap. We're home! Well, excited na excited sila siya tsaka si Bella. Daddy's home!
Ang taba-taba na ng baby ko.
Let's go. Kain na tayo, Mim. Um, sino nagluto, Ate Rose?
Ah, tinimplahan ko po, sir. Pero tikman mo pa rin po, baka po.
Ah. Sige. Naluto mo na. Tapos na, di ba? Kasi,
Alam ko na niluto mo. May hula ako. Amoy na amoy ko na eh.
ano naamoy mo sa bahay?
Paksiw na pata.
Yes! Let's go! Gusto mo yan?
Yes.
Kaya tayo.
Wala pa rin kiss.
Nagkiss na ako kanina.
Isa pa.
Let's eat! Ma'am, ano mangyayari sa December seven?
Concert ko!
Concert show!
Show nga, show and concert are the same.
Birthday show ni Hubby David, December seven.
Pero it's my birthday show, so the, the people who I love and the people who love us can come.
Invite mo sila. Yes.
Please join us! Bar nine sa Molito Alabang. That's December seven. So, uh, ang tickets po, kasama, may kasama na siyang uh, food, buffet siya actually. And then, uh, meron din siyang one drink.
Yes. Anong oras?
six P M nag-open ang door, six thirty yung buffet, seven o'clock is show proper.
Yeah, for tickets, contact niyo lang po yung nasa poster.
Yes. Kasama ko mga G M P artists niyan.
Yes.
Bongga yan, pinaghahandaan namin yan.
Yes.
Banda ko talaga. Banda, live band yan.
Yes.
Mm, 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 mm.
Punta kayo mga HubbyBees. Let's eat. Gutom na rin ako. Ito na yung aming paksiw na pata. Sinimulan ko at si Ate Rose ang nagtapos. Kasi hindi na umabot kasi kailangan kitang um, sunduin.
Ay, namiss ko na yung... Ang tagal mo nang hindi nagawa ng ganyan, di ba?
Yes, of course. Miss na miss ko na ang paksiw na pata. Kumain ka na, Ate Rose, hindi?
Mamaya. Hindi, mamaya na lang po.
Bakit? Busog ka pa?
Busog pa po. Late po tayo kumain kanina sir.
Ikaw? Ano? Ah, siya. Ah,
Almusal.
Ayaw.
ba't ako gutom na uli ako? Charot.
Ayaw nila tayo sa mga...
Akin ay watermelon.
Hindi po, sir.
Kay Ate Rose ay...
Kakakain lang po namin.
Ay, Ate Rose, kay Hubby David is kalamansi. Okay na tayo. Welcome home!
Thank you. I love... Oh my gosh, ang lambot!
Yes. As in, so...
Parang, parang sobrang lambot na nadudurog na.
Napa-over nga. Napa-over yung... Napa-over ang aming pressure cooker.
Okay lang, masarap yan. Tingnan mo, oh.
Yes. Ah, sarap.
Super lambot. Tingnan mo yung sabaw niya, parang malas. Parang tawag nito, anong tawag niya? Rich.
Rich. Let's go.
Sige na. Sorry. Hmm. Ang sarap.
Thank you, Ate Rose. Si Ate Rose na nag...
Thank you, Ate Rose.
Nagpat, si Ate Rose na nagpatuloy ng pagluluto ko. <laughs>